Alam mo bang, hindi mo kailangang habulin ang isang tao para baliwin siya sa'yo? Kapag marunong kang kontrolin ang sarili mo, sa isip, sa emosyon at sa presensya mo, ikaw mismo ang nagiging misteryo na hindi niya maintindihan. Sa bawat panahon ng paghahanap, may mga taong gustong mapansin, may mga gustong habulin, at may mga natutong tumigil, tumahimik, at doon nagsimulang mabaliw ang mundo sa kanila. Sa video na ito, tatalakay natin ang tatlong prinsipyo mula sa Stoicism na magtuturo kung paano manatiling kalmado, disente at malakas hanggang siya mismo ang hindi makawala sa presensya mo. Pero bago yan, siguraduhin nakasubscribe ka sa Stoic Maru para sa mga aral ng karunungan, disiplina at kapayapaan sa modernong panahon. 1. Kontrolin ang reaksyon, hindi ang sitwasyon. Sabi ni Epictetus, "You cannot control what happens, but you can control how you respond." Sa relasyon, madalas gusto mong makuha agad ang atensyon ng taong gusto mo. Gusto mong maramdaman niya na ikaw ang tama. Gusto mong makita niya kung gaano ka kahalaga. Pero habang mas pinipilit mo, mas lalong nawawala ang respeto sa'yo. Mas lalong nawawala ang misteryo. Ang Stoic mindset ay nagtuturo ng composure. Hindi mo kailangang tumakbo papunta sa kanya. Hayaan mong siya ang mapaisip kung bakit parang hindi ka tulad ng iba. Sa isang mundo kung saan lahat nagmamadali, ang taong marunong maghintay, siya ang hindi makakalimutan. Ang taong hindi sumasabay sa emosyon, siya ang hindi madaling mabasa. At ang hindi madaling mabasa, siya ang gusto nating unawain. Dahil ang misteryo ay laging nakaakit. Kaya kapag gusto mong mabaliw siya sa'yo, huwag mong hayaan na ang emosyon mo ang magdikta. Hayaan makita niya kung gaano ka kalalim kahit wala kang sinasabi. 2. Panindigan ang disiplina mo kahit nakakagulo ang emosyon. Ang tunay na lakas ay hindi sigaw, kundi tahimik na pagpipigil. Ang Stoic ay hindi walang nararamdaman. Nararamdaman niya ang lahat pero pinipili niyang kontrolin ito. Kapag sinabi mong magpapahinga ka, pahinga ka. Kapag sinabi mong mag-focus ka, huwag mong hayaan na ang message niya ang sisira ng momentum mo. Ang taong disiplinado, hindi natitinag ng tukso, hindi basta nababali ng emosyon. At sa mata ng taong gusto mo, ang ganitong klaseng katahimikan ay nakakaadik. Dahil habang ang iba ay nagpapaikot ng drama, ikaw ay nakaupo, kalmado, alam ang halaga mo. At doon nagsisimula ang paghanga. Doon siya mababaliw, hindi dahil sa ginawa mo, kundi dahil sa mga bagay na pinili mong hindi gawin. Sabi ni Seneca, "He who conquers himself is the mightiest warrior." At sa modernong mundo ng relasyon, ang marunong magpigil, siya ang may tunay na kapangyarihan.
3. Manatiling may halaga. Kahit wala siya, kapag nawala ka ng koneksyon, huwag mong isipin na kailangan mong bumawi agad. Huwag mong hayaan na ang validation mo ay manggaling sa kanya. Sabi ni Marcus Aurelius, "Your worth is not measured by the opinions of others." Ang tunay na Stoic hindi nasisira ng pagkawala, dahil alam niyang di doon nagtatapos ang kwento niya. Mag-invest ka sa sarili mo, sa disiplina mo, sa goals mo, sa kapayapaan mo. Habang siya ay abala sa pansamantalang bagay, ikaw ay nagiging mas mahinahon, mas matatag, mas karapat-dapat. At kapag nakita niyang habang hindi mo siya hinahabol, mas lalo kang gumaganda, gumagwapo, umaangat, doon siya mababaliw. Hindi dahil kailangan ka niya, kundi dahil hindi niya maintindihan kung bakit mas gumanda ka nang wala siya. Yun ang stoic energy, tahimik. Pero mabigat ang presensya. Hindi kailangang maghabol dahil alam mong ikaw ang kalmadong bagyong hindi niya kayang kalimutan. Tanungin mo ang sarili mo, kailan mo huling pinili ang kalma kaysa emosyon? Kailan mo huling inuna ang sarili kaysa validation ng iba? At kailan mo huling naalala na hindi mo kailangang habulin ang taong hindi para sa'yo? Hindi mo kailangang laging magparamdam para maalala. Minsan, ang hindi pag-message, ang hindi pag-react, ang hindi pagpansin, yun mismo ang dahilan kung bakit hindi ka niya makalimutan. Ang presensyang hindi maabot ay presensyang hindi makalimutan. Sabi nga nila, ang tunay na kapangyarihan ng tao ay nasa kung gaano siya kayang magpigil. At kapag natutunan mong gamitin ang katahimikan bilang lakas, hindi mo kailangang magsalita para maramdaman. Kung gusto mong matutong kontrolin ang emosyon mo, hindi ang tao, mag-subscribe sa Stoic Maru. Dito, pag-uusapan natin ang Stoicism, motivation, at disiplina sa modernong buhay. Mga aral ng mga pilosopong nagbago ng kasaysayan na maaari ring magbago ng buhay mo ngayon. Tandaan, hindi mo kailangang habulin ang sinumang hindi marunong kumilala ng halaga mo. Dahil ang taong marunong magpigil, siya ang mas may kapangyarihan. Ako si Stoic Maru at ito ang iyong paalala, mindset ng mandirigmang kalmado.